Mula sa lumikha ng bayan ko, ang bagong orihinal na serye ng GMA News TV, Titser. Tampok si Lovi Poe bilang Michelle, isa sa pinakamatalinong estudyante sa bayan ng San Simeon na nagsusumikap mag-aral, ngunit pinipigilan ng kapalaran na maabot ang kanyang pangarap.
Kausapin mo si Michelle na tawagan niya yung ate niya sa Maynila para maipasok na rin siyang kasambahay doon.
Isang kwento ng pagkakaibigan,
Sabihin sa akin ng alin.
pakikipaglaban, at pagtatagumpay.
Ayan, tama. Okay, palakpak. Tama.
Titser sa GMA News TV Channel 11.